Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kaduckers, magandang tingnan po yung ating mga alagang itik. Kaya lang, uh, walang tubig. So wala tayong masyadong income. Hindi po ito ang panahon na paramihan ng income, kundi ito ang panahon na paramihan ng gastos mga kaduckers, dahil sa matinding init at wala talagang ulan. So tayo'y nag-water pump lang. So yung mga galaw ng ating mga alagang itik ay limitado. Hindi makapunta sa malayo kasi walang tubig. At yan ang kanilang sanhi ng pagbaba ng kailangang production. Medyo kunti na lang yung mga itlog nila dahil sobra talagang init. Hindi talaga sila masyadong makapag-breed. Pagkatapos wala silang uh, makain. So nag-alalay pa po tayo ng feeds dyan. Sa mga may nais na mag-alaga ng itik, ituloy nyo lang yung pangarap nyo. Uh, hindi naman lahat na panahon ay ting-init. So may panahon naman sa ting-ulan. Ganyan talaga ang buhay dito sa mundo. Kung minsan uh, mahirap, kung minsan hindi naman. So tanging Panginoon lamang ang nakakaalam talaga para sa atin. Uh, sa nag-comment sa akin kung pwede siyang pumunta dito sa aking uh, itikan. So pwede sir kung malapit ka lang dito. Hindi ko alam kasi kung saan ang lugar mo. So pwede kitang turuan uh, personal sa aking mga nalaman about sa itik upang maibahagi ko sa inyo yung kaalaman ko about sa pag-alaga ng itik. Iba kasi yung theory lang kaysa actual na pag-alaga.
So mayroon din nagsabi sa akin na mag-alaga sana siya ng itik, kaya lang doon sa nakita niyang maraming mortality, doon siya na discourage. Pero sir, ha, huwag kang ma-discourage doon sa mga nakikita mong mortality. Ang pag-iitik at ang mortality, nagdepende naman yan sa pag-alaga ng mga nag-alaga ng itik. Hindi natin pwedeng sisihin yung itik dyan. So maraming mortality dahil sa nag-alaga ng itik. Hindi naman yun mamamatay yung itik kung sakto lang yung pagkain nila at ang pag-alaga sa kanila. Kahit anong ganda ng itik mo, kapag yung nilalagyan mo ng itik, ang tubig ay mainit, tapos wala pang masyadong pagkain, ah, malumpo yan lahat. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Ah, thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.